Sa mga minamahal kong mga magulang, hindi po maganda sa bata ang sobrang paggamit ng mobile phone. Kapag po kayo nahihirapang konsintihin ang mga bata, kadalasan ibinibigay na lang po ang cellphone para tumahimik sila, para hindi sila manggulo sa mga kabisita niyo po, para hindi maantala inyong mga trabaho. Kaya mga kapatid, hanggat maaari, limitahan lamang po natin ang mga screen time sa mga pasyente natin, lalong-lalo sa mga bata, nang sa ganon, makapag-focus sila sa kanilang pag-aaral. Matuto po silang maging bata kung papaano po makipaglaro na gaya ng ating ginagawa noong ating panahon. Pangatlo po, kapatid, is ma-develop po natin ang magandang komunikasyon bilang isang magulang sa ating mga anak. Kaya para maiwasan po ito, bigyan po natin ng panahon ang mga bata para sila ay makapag-aral, hindi po bigyan ng pagkakataon magkaroon ng cellphone dahil naiinggit po kayo.